So panoorin natin itong estudyanteng ito na hindi alam ng mga kasamahan niya na may talent palang tinatago. So tingnan natin yung mga reaction ng mga kaklase niya. Ang ganda ng falsetto. Woo! Uy! <laughs> Grabe na panganga. Grabe yung reaction. <laughs> Napamura si ate. Woo! Grabe yung hit niya dito. Oh my God. Oh my God, grabe, grabe yung estudyante, yung kaklase, yung kasamahan nila. Sobrang ganda ng kanyang pagkanta dito. At yung pagpasok niya, grabe yung hit, guys. So, he's one of a kind. Grabe, speechless talaga at saka napamura talaga yung kaklase niya. <laughs> Literally, legit talaga na maganda ang boses. Grabe.